Good morning mga boss. Yun, magandang araw sa inyo. Welcome po sa panibago na naman nating vlog. So yun, nandito ako sa tindahan ngayon. Maulan ngayon mga boss and bumabagyo. Sabi nga kasi nila, sabi nung karamihan, ang pagninegosyo ay para sa merong malaking puhunan. So para sa akin hindi naman, kasi gaya sa amin, nag-umpisa lang din kami sa maliit na puhunan hanggang sa pinalago, medyo pinalago. Totally hindi pa naman po ganun kalago yung negosyo namin na naumpisahan. Kumbaga, halimbawa may bumili sa amin ng ganito, tapos wala kami. Susunod, magbibili na kami ng ganun para kung sakali may maghahanap ulit, may maibibigay na kami sa customer namin. So ayun lang naman, no? Kaya namin napalago yung ganito namin negosyo. Ayun, sana yung vlog pala natin magtuloy-tuloy, no? So sana suportahan nyo kami. Kaya sa mga gusto or interesadong magnegosyo, kung ikaw ay nagtatrabaho or isang empleyado, pwede ka na mag-umpisa. Pwede ka nang sideline, sideline, pwede ka na mag-side hustle. Habang may trabaho ka, pag free time ka, halimbawa linggo, walang pasok, ayun, pwede ka magbenta-benta, pwede ka magbenta online. Kung may sa bahay nyo, maglagay ka lang ng pwesto. Halimbawa may maliit kang lamesa, ilagay mo din, display mo lang doon yung mga binibenta mo, langis, gulong, or kung anong pambenta mo, kung ano man yung gusto mong maging negosyo mo. Pero syempre, hindi magiging ganun kadali, no? Hindi kasi ganun kadali yung mag-umpisa ka magnegosyo. Kasi syempre may mga magsasabi, naku, kailangan dun ka sa kitang-kita. Kasi ngayon naman, kahit online lang, pwede ka nang makabenta, pwede ka nang makapagnegosyo o via online. Kailangan mo talagang dumaan sa proseso, kailangan mo dumaan sa pagsubok. Kumbaga sabi nga nila, ay maraming pagsubok bago ka makapagnegosyo talaga. Kaya kailangan lampasan mo yun, kaya mo yun. And bilang isang empleyado, mahirap talaga na mag-shift ka sa ganito, bigla ka magninegosyo. And kumbaga, yung pagninegosyo ay hindi para sa siguristang tao. Kasi gaya ng isang empleyado, halimbawa may regular kang trabaho, sigurista ka. Kumbaga, sigurado ka na may kita ka, bumabagyo man, pwede kang pumasok.
Siyempre, pag pumasok ka, may sahod ka. Hindi gaya nung mga gaya namin naging negosyo na minsan papasok ka, wala kang kita. Kumbaga, hindi ito para sa isang sigurista. Ayun. Kumbaga, umaasa kami sa, halimbawa, may 10 benta ngayon, bukas makalawa, 11, bukas makalawa, hanggang sa dumami ang dumami na. Ganun yung mindset dapat ng isang nagninegosyo. So, yun lang naman mga boss amo. Ayun. Sana magtuloy-tuloy pa ulit yung pagbablog natin. So, saka sa mga gustong mag-umpisa ng negosyo, pwede kayong mag-comment, no? So, mai-share ko man lang sa inyo yung mga experience ko. Yung kung may tanong kayo, eh, pwede nating sagutin dyan. Pwede. So, ayun lang mga boss. Maraming salamat sa panonood nyo. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod pa nating video. Salamat!